Mayor Isko. Ano nangyari? Pakwento. Wala bang snub na nangyari? Sa Rising Tigers?
Ah Oo, pareho kaming nagulat, ah, nagkita po kami sa isang awards night na awardan tayo ng Philanthropist of the Year, tsaka Outstanding Public Service Program at, ah, Outstanding Public Service Host.
Mm.
At, ah, nandun din siya, nakakuha rin siya ng award at, ah, nagkasabay pa kami sa stage.
Nag-usap kayo?
Wala, nagkamayan lang po.
Mm.
Mm.
Pero si Mayor Honey, nagkaroon na kayo ng encounter with him?
Ah, nagkaroon na po pero before pa ho nag-file ng C O C dati, ah, mga birthday ng mga ilan nating kaibigan, ah, nagkataon nandun din po kami sa isang lugar.
Kailan po yun? Oo. Mm.
So ako naman po yung lumalapit palagi para bumati at, ah, magbigay pugay sa kanila.
So kay Mayor ah, Isko, kayo unang lumapit?
Opo.
Oo.
Ako rin po.
Ano reaksyon ni dating Isko Moreno nung lapitan mo po siya?
Siguro wala, kumamay lang siya, nagsabi lang siya ng good luck.
Nagulat ba siya?
Congrats. Tapos hindi na po na kumausap.
At to dire diretsong tanong lang po, Mayor. Ah, ano po ang naisipan niyo? Bakit lumapit kayo sa kanya?
Ah, it's a sign of respect. Ah, I would like to congratulate him as well as a co-awardee ko. At, ah, kasama niya si Senator Bong Go, parehas silang kinongratulate ko. Pero yun nga, sa kasamaang palad, habang nagsa-, nagsasalita ako, eh, bigla yata silang umalis at, ah, nasama pa nga yan sa mga camera nila ng ibang mga kasama natin sa media.
Hmm.
Anong feeling mo nung nag-alisan sila o umalis sila?
Ay, medyo nakaka-distract din kasi syempre nagsasalita ka tapos biglang aalis, tapos kakausapin mga tao. Hindi ko alam kung ganun lang ba talaga sila or nagmamadali. Pero kung ako, hindi ko gagawin yun dahil, ah, sign of respect yun sa isang taong inawardan at nagsasalita sa stage.
Okey. Yeah, ah, Kong, ah, eto may isa pang issue 'no, ah, according to some, um, may may congressman nag, ah, ah, comment na yung pabahay, yung tondominium niya, oo, ah, ah, parang assignees lang daw, hindi kahit nagbabayad sila hindi mapupunta sa kanila yung yung tondominium na yun, yung unit.
Yun nga rin po eh, ah, yan nga rin yung napag-alaman natin ngayon na yung pinagyayabang na mga condominium or pabahay daw kuno, pero hindi naman pala mapupunta dun sa mga nagbabayad ng renta. So ang tawag daw, sabi nga ni Congressman Valeriano, ay mga assignees lang at hinding-hindi sa kanila mapupunta yung mga yan, yung mga pabahay na yan.
Hmm.
So basically, parang hindi ko alam kung para saan pa yung, ah, ginawang pabahay na yan kung hindi naman mapupunta sa kanila, lalo na kung nagbabayad sila ng monthly.
Hmm.
Saan pala napupunta yun? So parang hindi pala pabahay yan, kumbaga pinagkakakitaan na pala yan. Saan ba napupunta yung bayad na yan? Hindi pala para sa kanila yan. Kung hindi para sa kanila, para kanino?
Mhm. Well, lighter topics.
Good question.
Uh, kung kakagaling niyo lang ng New York Marathon, kumusta naman?
<chuckles>
Napa nakwento mo seven hours natapos niyo, grabe.
Okey naman, ah Opo, more than.
Hmm.
Actually, ah, in-enjoy naman namin kasi we ran under the Smile Train Team Empower,
Oo. Oh.
Yeah.
kung saan nag-raise kami ng funds para sa pagpapa-opera ng mahigit isang daang kabataan na may cleft palate or bingot in uh, Filipino.
Oo.
Ah, this is not our first time. This is my second time to run. Ah, last year, ganun din under Smile Train at ah, sa London Marathon, tinapos natin forty-two kilometers. And this year, kasama ko po si Miss Rhian at tinapos namin forty-two kilometers at masaya kami.
Grabe ang haba.
Mm, at natapos namin yon.
Grabe, yeah, oo. Oo nga.
Seven hours.
In-enjoy lang namin kasi dinaanan namin yung iba't ibang ah, lugar sa New York.
Maganda rin ang con.
Ah, hindi naman yun for competition.
Yeah.
Eh, nandun lang kami to finish it and ah, yun nga, to raise the funds for the Smile, Smile Train Charity.
Hmm. Yeah. Pero kung, ah, hindi kayo nahirapan? Kasi kanina kinukwento mo nung dumating kayo dun, nag-hit sa'yo talaga yung, ah, jet lag, 'di ba? Oo.
Mm, ah, yung jet lag lang yung naging problema, pero totoo lang dahil with all the excitement, adrenaline, halos di kami napagod. Ang nangyari lang, mga bandang thirtieth kilometer, parang bumibigay lang yung tuhod namin, sumasakit.
Mm, ah, pero
Mm.
Pero sa utak namin, sa puso namin, parang hindi kami napapagod, nag-e-enjoy lang kami. Mm.
Tsaka, ah, siguro iniisip mo na, ah, you're doing that for charity nga, yung mga bingot, 'no?
Charity, yes. Iniisip ko, ah, para to dun sa mga batang papaopera natin na may cleft palate at para sa mga kabataan ng Smile Train.
Wait, eh, S V, speaking of charity, Smile Train, uh, bumitaw na pala sila sa Miss Universe, yung partnership nila. I know before, tama ba yung Front Row, tinutulungan yung Miss Universe. Uh, do you know anything about that?
Sino bumitaw?
Yung, hindi na sila partners, si Miss Universe Organization and si Smile Train.
Miss oh, Miss Universe Smile Train.
Ay, hindi naman siya really partnership.
Oo.
Uh, Miss Universe organization is a charity also that helps different charities.
Yes, yes.
Mm.
I'm the director for charity of Miss Universe Philippines.
Philippines.
Mhm.
Yun nga.
So, iba-iba naman yung mga tinutulungan natin. For, the, for before, nagtumulong tayo sa Smile Train, may tinulungan tayong ah, ah, Love Yourself, may tinulungan tayong ah, True Focus, iba't ibang mga charities ang tinutulungan ng Miss Universe.
Oo.
Hindi naman siya nakakahon sa iilang mga charities lang. So, may tinulungan din kami. Iba naman, Cottolengo Philippines, para naman yan sa mga ah, kabataan na abandon na may spe- special needs na kabataan.
Needs.
So, pumunta kami dyan ng mga Miss Universe, sila Celeste, sila Michelle Dee. So, iba-iba naman ang tinutulungan namin. Hindi naman ibig sabihin bumitaw kami. Pero, nag-iiba-iba lang. Ah,
Pero, pero ngayon na tumakbo ka sa New York Marathon for Smile Train, ibig sabihin na tinutuloy mo pa rin yung tulong mo as S V.
ah, tuloy pa rin po.
As S V.
As S V po, oo.
Oo.
Kung hindi kayo punta sa Mexico, Miss Universe next week, Sunday.
Ah, sa dami po ng ginagawa natin, lalo na dito sa Maynila, baka hindi na po kayanin ang ating schedule. So, nagbibigay lang tayo ng full support para kay Chelsea Manalo. Sana manalo siya.
Yeah, Pero yeah, go, ah, going back to the New York Marathon, New York City Marathon. Ah, so nung matapos yun ng forty-two kilometers, anong anong pakiramdam, anong
Sobrang ano, unbelievable na parang natapos natin ito yung forty-two kilometer kasi hindi kami masyado nag-training ni Rhian.
Hmm.
Sa dami ng ginagawa natin sa campaign, kasama ko po kayo, nakikita nyo, linggo-linggo, halos araw-araw nandito ko sa Maynila, umiikot tayo. Eh, sabi ko nga, paano ko pa masisingit yung mga training na para sa marathon? So sabi namin, i-will na lang namin, as in uh, talagang ipipilit na lang namin tapusin yung marathon. At hindi namin mapaniwalaan kasi walang training pero natapos namin yung forty-two kilometer. Kaya sabi namin, until now nga eh, hanggang kanina umaga nung usap kami, totoo bang natapos natin yung forty-two kilometer na yon? Kumbaga parang kang tumakbong dito hanggang Clark, Maynila hanggang Pampanga.
Grabe. Oo.
Kumbaga, ang, ang haba, no?
Haba.
No?
Oo, baka muscle memory nyo na kasi sobrang fit nyo ni Rhian.
<laughs> Nakatulong din siguro dahil sanay kami sa init, tas doon medyo malamig, hindi kami masyadong napagod talaga.
Yes.
Kung habang tumatakbo ba, wala ba na na-mention sa inyo si Rhian na lilipat siya sa A B S?
Oo nga, yun nga.
Oo.
Actually nung nandun kayo kasi habang nandun kayo,
Mhm.
Nirerecord ko ulit.
kumalat yung ano na, ah, chika na
Chika.
May ganon?
lilipat siya
Oo.
Oo.
at kayo daw ang ano, kayo daw nag-convince.
May
May